Today, four of January twenty twenty-four tayo mga sir, mga ma'am, mga bok. So as you can see, dito ngayon sa harapan nyo is the depulp fruit of Eviarc Sweet. So nag-depulp tayo ngayon. So for this video and for this episode, ipapakita ko kung paano namin tinatanim yung, uh, seeds nito, yung buto na galing dito, itatanim natin doon sa seed bed namin. So I'll walk you around in a while. So ayan. So for the time being, tingnan muna natin at uh, tikman na rin natin. So syempre, bago ang lahat, bago natin maitanim ang nakuha nating buto sa bunga, syempre, titikman muna natin yan. So, tikiman time na. Ito yung the best part natin sa bilang farmer. Tikiman time. So, ayan. Unang subo, unang kagat. Langhap sarap. Ayan, parang Jollibee pala. Anyway, ayan, sa unang subo ko, unang kagat, uh, very crunchy siya. Juicy na rin. Pero sa tingin ko, ay hindi pa siya ganun ka-ripe o kulang pa siya sa araw ng pag-ripe. Though, uh, juicy na siya, tsaka crunchy na rin, pero kulang pa talaga siya sa hinog. Dahil nga po, yung tauhan ni Mama, nung na-check niya yung nag-visit sa farm, eh, ma-overripe na pag hindi niya kukunin. So, dinala na lang niya. Actually, ito ay hindi na balot dahil nakalimutan due to panay ang ulan dito sa aming lugar. So, makikita nyo in a while, papakita ko yung bunga. Ayan. <clears throat> Medyo na ano lang siya, uh, nabiyak. So, yung rason ng nabiyak, eh yun na nga, may papaliwanag na rin ako doon. Pero yan, so, pangalawang subo tayo. Ayan. So, ang sinasabi ko dyan, nagdadaldal <laughs> lang ako dyan, uh, masarap na talaga. Juicy na siya. Uh, crunchy, very crunchy. Uh, yun nga lang, uh, kulang pa siya sa hinog. Kulang pa siya sa hinog. Pero that's it. That, kung gusto nyo ng ganyan. Ay, nakita nyo yung mga depulp. So actually, magko-continue lang. Yan. So, ito yung mga nalaglag yata to. Overripe, nalaglag doon sa farm namin. Napabayaan dahil panay yung ulan, hindi nakatawid. So, napabayaan lang.
Hindi rin yan nabalot. So ayan, eh, kita nyo naman yung mga seeds na iba, ayan, oh. So this is one root o one reason bakit nagiging ganito yung bunga. Ayan, oh. Nabibiyak dahil yung mga seeds niya nag-start ng tumubo. Yan, oh. Kita nyo naman yan, oh. Yan. So yan yung isang rason. So weather disturbances also, isang rason yan. Ayan. Kasi tumubo na, so nabiyak ang bunga. Ayan, oh. So ngayon, papakita ko yan, itatanim na namin. So tingnan natin yung ginagawa ni Mama. So currently, nimimix niya yung organic natin na mga soil. So itatanim niya yung na depulp na, na seeds. Ayan. Yung seeds na galing sa bunga ng eviarc.
Ito ay yung seedbed na media natin, soil media ay pure fine river sand.
So inaayos mo na.
River sand yung lupa natin na tataniman. Ito na yung nasa organic na para mabilis mag-germinate at saka
So uh, kita nyo naman, may binabad, binabad po yan thirty minutes sa organic yung composition namin. So ayan. <clears throat> So pwede nyo na itong gayahin or pwede ring hindi. Uh, isa-isahin talaga nyo paglagay yung buto dyan sa seed bed. Ayan. Tapos afterwards niyan, tatabunan na natin. Ayan. So isipin nyo, marami na tayong uh, seeds na nakuha sa isang bunga ng eviarc Sweet. So medyo ma mabilis tayo makapagparami ng rootstock. Ang problema doon sa pag-graft naman, doon sa pag-graft medyo ay, hindi talaga, medyo mahirap po talaga siya buhayin sa pag-graft.
mahirap siyang buhayin kapag ta-, totoong eviarc Sweet. Kasi yung ibang klase ng langka, mabilis lang. Hindi siya mahirap. Ewan ko ba bakit mahirap yung eviarc. <laughs>
Ayan.
So ito, i-press natin kaunti para talagang mapunta ka sa lupa.
Tapos, ah, takpan lang.
And then, cover that ng ano, one inch lang.
Gaano kakapal ang i-cover ma?
Ay, hindi na, one half inch lang yung ika-cover natin na lupa.
One. Ayan.
Yung, hindi to talagang lupa, pure fine river sand.
So, yung iba, ah, cocopeat ang ginamit. Pure cocopeat naman ang ginamit nila. Katulad kay Sir Bernard Bautista, ayan, yung ginamit nila cocopeat, pure cocopeat ang ginamit nila as river sand sa seedbed nila.
Kasi, kasi yung,
So, ayan, ganun lang kasimple, ganun lang kabilis, ganun lang kadali yung pag seedbed natin. So, hayaan lang natin.
yun lang.
Yan, tapos na. Tapos, pag tumubo na yan, iti-take out katulad na ganito, iti-take out na yan sila dyan. Tapos, ililipat na sa mga pot. Ganito. Dito.
Yan, prepare na yung mga
Ayan. So, dito, ililipat na yan. Ito nga, ito yung tumubo na sempidak. Yung dala kong sempidak yan, yung dahon ng sempidak. Napatubo na. Ayan. So, makikita rin yung difference ng eviarc Sweet na seeds na pinatubo yan, no? Yung dahon niya, oh. Iba talaga sa sempidak. Okay, so I hope may natutunan kayo. Pero may isang paraan rin naman na pagtanim. Pwede direkta dito, dito na yung ilagay isa-isa yung buto na itatanim dyan. But for now, pinakita ko lang na uh, ginamitan natin ng seed bed muna. Okay?